Usapan po natin ang mahalagang desisyon ng Korte Suprema tungkol sa mga search warrant. Dapat po ay klaro at espesipiko ang mga ito. Binigyang diin po ng Korte Suprema ang kahalagahan ng mga malinaw at detalyadong search warrant sa isang desisyon kamakailan lang. Sinulat po ito ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, at dahil dito, napatunayang hindi balido ang paghahaluhog sa bahay ng isang suspek sa droga at napawalang sala ang akusado. Ipinaliwanag ng korte na, ayon sa konstitusyon, dapat malinaw na nakasaad sa search warrant ang eksaktong lugar na hahaluhugin at ang mga bagay na kukunin. Para po ito maiwasan ang pang-aabuso ng mga autoridad at para hindi sila basta-basta pumili kung ano ang hahaluhugin. Dagdag pa ng Korte Suprema, ang mga tinatawag na general warrants o yung mga malabo at hindi detalyado ay labag sa konstitusyon. Binibigyan nito ng sobrang kapangyarihan ang mga autoridad na maaring humantong sa paglabag sa karapatan ng mga mamamayan. Maliwanag po ang mensahe: ang pagiging espesipiko sa mga search warrant ay hindi lamang legal na pangangailangan kundi isang proteksyon na ibinibigay ng konstitusyon.